Ngayon na nakalaya na ako, bakit ako hihinto nga? Nasabi ko na rin yan. Bakit ako hihinto? Ito nga yung lifeline. Ito yung dahilan kung bakit ako pinatahimik o sinubukan na patahimikin. Ngayon na nakalaya na ako, bigla akong tatahimik na,
Mhm.
Mhm, correct.
Mhm.
na wala pa ngang hustisya na nakukuha yung libo-libong mga biktima ng war on drugs na yon. Na, you know, kaya yung I C C na yan, I hope and I take this opportunity na masabi sa ating mga kababayan na tingnan niyo ho ang kahalagahan ng pagpasok ng I C C.
Mhm, yes. Hmm.
Kasi ang mga tanong ngayon is that, oh, pinalaya ka na, nakakuha ka ng hustisya.
Hmm.
That's a, that's really a proof of that, that tumatakbo ang ating justice system, that our justice system works.
Mm. Mm, na meron.
So bakit kailangan pang pumasok ng I C C?
Mhm.
Hindi ba merong ano dyan?
Mhm.
May inconsistency dyan?
May gano'n po. Hmm.
So, ang ano ko is, kailangan mag, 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 uh, isipin natin yung dichotomy nung nangyari sa akin at itong tungkol sa I C C. Yung nangyari sa akin, yes, ito, uh, pinapakita nito na pwede naman pala talaga uh, gumawa ng maayos o talagang mag-function ng maayos ang justice system. Eh, siyempre, kasi marami nga mga victims of injustices.
Mhm.
May mga, you know, may mga ills and loopholes at may mga kakulangan dyan sa ating justice system. Although sa Supreme Court naman, talagang gumagawa sila ng mga hakbang para masolusyonan yung mga nagiging problema sa, sa justice system, lalo na yung mga delays, inordinate delays na katulad na nangyari sa, sa mga kaso ko.
Mhm.
So, so nagpapakita yan na kailangan lang kasing respetuhin yung independence ng judiciary para makagawa ng tama yung mga nandyan.
Mhm.
So ito naman sa I C C, yes, ito naman sa I C C, bakit kailangan makialam?
Mhm, walang makialam. Hmm. Hmm.
Hmm.
Dahil wala naman talaga tayong nakikita na gumagalaw, na tunay, na serious, na determinado para panagutin yung mga nasa taas.
Mhm.
Kasi ang mga nakikita lang natin, yung mga in-announce dati ng D O J, mga ilan-ilan ng mga naging investigasyon nila, but involving only low-level perpetrators, yung mga nasa baba. Wala naman.
Hmm.
Walang nag-iimbestiga, walang tumitingin, walang nag, na, na, nangangahas na magpapanagot doon sa mga matataas na may kinalaman dyan. Yung pinakataas na may kinalaman dyan ay yung mismong presidente kasi yun ang kanyang so-called war on drugs.
Mhm.
Sinimulan niya yun. Uh, kinopya niya yung mga pinaggagawa niya noon sa Davao. Kaya nga ako nakialam din as, as then chairperson of the Senate Committee on, on Justice and Human Rights kasi nakita ko kaagad na ginagawa nga niya uli yung mga masamang gawain noong nasa Davao na basta-basta na lang Uh, pinapatay yung mga suspected petty criminals without due process of law, which is totally unacceptable para sa akin.
Mhm. Mhm.